For today's video, mga idol, putol-putol po ta, mga idol, og kahoy, mga idol. Mao na itong naputol, mga idol, atong niaging adlaw nya niya na pa ito putlon, mga idol, kini. Oh, gamay na lang, mga idol, pero ato siyang dugangan, mga idol, kay para makaabot og 100 ka pangan, mga idol. Ano, mga idol, putol po ta, mga idol, para ta maka income, mga idol. <laughs> Income jud, mga idol. Nagiingon nga malingaw ba mo ini, mga idol, nga ingon ini atong content sa atong mga vlog, pero naay mga pagtulunan. Nag-vlog mga idol na mga naa joy makuhaan, mga idol, mga kwartahan, mga idol, mga medyo nanaahan, mga idol. Kita pa ka, mga idol, nga usa ra ta ka pobre, mga idol. Ano ni? Mo giingon nga mag-vlog ta. Kaya nakaingon mo, mga idol, nga naa ko'y sahod sa Facebook, mga idol. Wa pa, mga idol. <laughs> Mo giingon nga malingaw lamang ta, mga idol. Og naa, mga idol, di labi maayo. Ug wa, mga idol, na maayo pod. Basta makapakita ta sa social media nga ingon ni atong permanente gibuhat kaniadto, mga idol, hasta karon mao gihapon. Ini ka dyan, mga idol. Mga lain, mga idol. Mga nag-iingon, mga idol, nga pobre ka dyan nga pobre, mga idol. Di po ta maingon nga di ta maasenso kay anak mo tas pobreng oten. <laughs> Anak sa pobreng oten, mga idol. Sige, mga idol, di laman natas on, mga idol. Ug daghang salamat sa inyong pagsubaybay sa pagsunod sa akong mga video, mga idol. Ug i-share na lamang ang mga video, mga idol. Ug i-follow na lamang ko sa Facebook page. Ug i-comment ninyo og unsay maayo ninyo i-comment og i-subscribe pud ko sa akong YouTube channel. Thank you mas daghang salamat ug God bless atong tanan.